Dito guys, may nakipag one v one sakin. Tapos nagulat ako dahil binigyan pa talaga ako ng kasama.
What? What the f***?
Nang inag tuloy yung betlog ko, kasi baka mala Hanji or Hildark ang galawan nito.
Sorry, sorry.
Ewan ko ba guys kung anong nakain nitong tao na ito at nakipagbatakan sa akin sa custom ito.
<laughs>
Dito tinanong ko siya kung kaya ba. Kaso hindi niya ako pinansin. Dito, mapipitas ko na naman siya at mapapasurrender na tuloy siya. Ngayon ko lang napagtanto guys na nasa assist talaga ang M V P.
What? What the f***? Sorry, sorry.